Ayan na po, Mami. So, binalikan ko na po si Nanay D. Nandito na po tayo para alamin yung naging desisyon niya po para po sa pagpapa-opera po ng cataract niya. Ayan, Nay. So, pinabalik na po ako ni Mami G para malaman po yung desisyon niyo po. Kung itutuloy niyo pa po yung pagpapa-opera niyo po ng katarata niyo po. Ano pong masasabi niyo, Nanay?
Hindi na. Hindi na. Kasi katulad niyan, nandito ako sa bahay. Ayos, pagdadating doon eh. La, eh, gusto ko nga mag, magka, maano ang mata ko. Pagdadating naman doon, gagastusan lang, wala ring nangyayari. At pinaliwanag naman na hindi pwedeng operahin ng ano, pag, oo, oo, oo. Kasi kung ano ano man daw ang mangyari. Siyempre, inaano din yung kapakanan ko. Kaya inaano ko na, eh, ano na lang. Salamat, salamat na lang sa mga tumulong. Salamat sa inyo. Titiis na lang ako ng ganito. Gustuhin ko man, eh, pagdadating naman doon, ganun ang nangyayari. Hindi ko naman ano ang sarili ko. Kaya ano na lang, hindi na lang, hindi na lang. Salamat na lang sa inyo, sa lahat-lahat na tumulong sa akin. Gusto nga niyong mag, ma, ano ang mata ko, eh ito namang sarili ko hindi ko maano. Pagdadating doon, nataas ang dugo ko. Ayun na lang.
So, ayun po, gaya nga po ng nasa, napag-usapan na rin po namin nila Nanay siya ni Mami, um, yung decision, decision po ni Nanay, kung ano man po yung maging decision niya, irerespeto po natin yun kasi gaya nga po ng nasabi ni Nanay, hindi niya rin po alam kung bakit hindi niya makontrol yung katawan niya po. Yung katawan na po mismo ni Nanay yung umaayaw pag nandun na po sa mismong ospital. Kinakabahan po siya, ay hindi, kung hindi man po siya kinakabahan, kusa pong tumataas yung presyon niya po. So, hindi po kasi talaga pwedeng ituloy yung pag-oopera kung mataas po yung presyon ni Nanay. Kaya po, ah, yun po, Mami. Ah, maraming salamat na lang din po sa lahat po ng tumulong sa buong Gamo Production Team, yung Team Advocate po, kay Mami G, Gamo Production, kay Nanay Byaherong Texan po, kay Miss Rose from Taiwan, kay Doctor Q N, Q O N Family, sa lahat po ng Team Advocate, sa lahat ng Super Chatter, sa lahat ng ah, tulong-tulong na nagbibigay po ng suporta sa ating project dito sa ah, Advocate Team. Maraming maraming salamat po. At Nay, huwag kang mag-alala. Nirerespeto po namin lahat yung desisyon niyo po. Siyempre, alam po namin na hindi rin natin pwedeng ipilit kung hindi po kaya talaga ng katawan niyo po.
Mm. Oo, yun nga inaano ko sa inyo.
Kaya huwag po kayo mag-alala, huwag niyo pong isipin yon. Kung ano man po yung nagastos, hindi po namin <laughs> sinisingil yon. At huwag niyo pong isipin na ah, sayang yon kasi ang mahalaga nalaman natin yung kalagayan niyo at kung sakaling magkaroon kayo ng lakas ng loob at kung sakaling magkaroon pa rin man ng mga bagong project dito, pupuntahan po namin at tatry natin na mabigyan tulong pa rin po kayo, nanay, ha?
Mm, mm.
Opo. Salamat po talaga sa lahat ng tumulong po kay nanay at yun po, dito na po nagtatapos yung journey natin ng pagtulong kay nanay para sa kanyang cataract surgery po. Dun po sa cataract surgery ni nanay, i-close na po natin yung ah, pagtulong natin kay nanay kasi po hindi po talaga kaya ni nanay na ipagpatuloy natin yung pagpapa-opera niya po. Kaya yun po, maraming salamat po ulit sa lahat ng tumulong, mami. Yun lang po.
Yun na, may bigas sila oh. Hanggang sa pagbayad. Hanggang sa pagbayad. Ha? Te? Tara po tayo kay nanay. Dalhin po natin yung mga groceries na pinabili po ni Mami. Nay! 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 Nanay!
Upo kayo, upo kayo, teka. Upo, upo, upo.
Mami, so hinatid na po namin kila Nanay uh, V yung pinadala niyo pong groceries. Ito na po lahat yun. So nanay, yan po, pinabili po yan ni Mami G para po sa inyo. Uh, kaunting tulong po para po sa pang-araw-araw mong kakainin sa mga kailangan dito sa bahay po.
Diyos ko po. <laughs> Thank you na, Nay.
Maraming, maraming salamat. Maraming salamat.
Akin po.
Ayan.
Alin? <laughs>
Ano?
Sige po. Pasalamat ka lang, Nay. Huwag na S P D sa atay ko.
Ano ba, ano ba si, si Mami G?
Si Mami G po. Opo, si Mami Gamo Production po.
Mami G na lang din.
Opo.
Maraming maraming salamat sa iyo, Mama. Ano? Mama, maiyak na no?
Mami G.
Mama G. Talagang maraming maraming salamat talaga. Gustuhin ko mang maoperahan pag dito sa bahay. Maayos pag dadating doon. Tingnan niyo naman. Sinuotan na nga ako ng ano eh. Ooperahan na lang, biglang tumaas ang... Salamat na lang ah. Sino, sino pa bang ano?
Ako na.
Sa inyo. Sa inyong kapatid. Tumulong sa akin.
Maraming maraming salamat po kay Mami G, Gamo Productions, sa Our Mothers Foundation, kay Byaherong Texan, kay Doktora Q and Family, kay Rose from Taiwan, sa Super Chatter, tsaka sa mga advocate na laging nandyan at tumutulong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa, sa inyong tulong dito sa pinamigay sa aking biyanan. At hindi po kasi mat-, pasensya na rin po at hindi na po matutuloy at hindi po talaga kaya ng kanyang dibdib. Pag nandoon na, nakatawan, masyado pong ninenervyos. Maraming maraming salamat ulit, Mami G, at sa lahat.
Yun po, Mi. Maraming salamat po, Mami.